Claudine Barretto binanatan dahil sa mga qualification na hinahanap sa isang P A.
Para sa aking balitang showbiz, inaabot ngayon ang pagkondena si Claudine Barretto dahil sa mga requirement na hinahanap nito para maging P A o production assistant niya. Sa kanyang Instagram account kasi ay nagpost ang aktres ng mga requirement para sa hinahanap nitong P A kung saan sinabi nito na kailangan ay all around ang magiging trabaho nito. Mababasa sa kanyang post ang mga katagang, "Palanggas, please help me find a pwedeng stay in a secretary, personal assistant na sana sanay sa puyatan at very masipag at marespeto." Dinagdagan pa ito ng aktres na mas okay raw kung ang magiging P A niya ay may experience din sa accounting, mag-ayos ng mga schedule niya at ng kanyang mga anak. Hindi pa natapos doon ang mga hinahanap na aktres sa isang P A dahil sinabi nito na ito rin ang magpapatakbo ng lahat sa bahay nila at sanay daw sa puyat dahil ganun daw talaga ang shootings at tapings. Dinagdagan pa ito ng aktres ng dapat ay masipag, alerto at multitasker tulad niya at ang pinakaimportante umano sa lahat, very neat at organized. Sa huli ay nakiusap ito sa publiko na tulungan siyang magdasal para makakuha siya ng tamang tao para maging assistant niya at sa kanito sinabi na isend na lang sa kanya ang biodata o resume at ang N B I clearance nito. Dahil sa nasabing mga qualification na hinahanap na aktres kung kaya't dinagsa ito ngayon ng pagkundina mula sa mga netizen.